Yes, good morning mga kabro. To this video mga kabro ay pakawalan ko itong dalawa kong alagang ibon mga kabro para makauwi ito sa kanilang pamilya. Yan. Pero itong lovebirds ay hindi pwedeng pakawalan. Baka mamamatay yan dyan sa mga puno.
Paano masabi?
Itong dalawa, pakawalan ko mga kabro kasi kawawa. Yung dalawang yan. Korokokok ang tawag yan dito sa amin sa probinsya mga kabro. Ayan, tingnan natin kung lalabas siya mga kabro.
Yan mga kabro, ito yung lovebirds ko mga kabro. At saka itong dalawa kong alagang korokokok. Ito yung pakawalan ko mga kabro, yung korokokok na dalawa.
Yan mga kabro, buksan natin to mga kabro para mga maging malaya na tong dalawa kong korokokok na alaga. Yan. Maka-free na to sila mga kabro. Nakapiyansa na to sila. Magkano kayong pinyansa nito? <laughs> Yan. O, labas na kayo. Labas na. Open na yung gate. Yan. Sige, labas. Sige, labas na.
Para mo.
Yan, lumabas na. Isa pa. Labas. Yan, balik-balik ha. Balik-balik kayo dito ha. Ha? Yan na mga kabro, lumabas na yung dalawa kong alagang korokokok. Yan. Sana yon. Yan, dyan pa siya sa taas mga kabro. Korokokok! Andyan pa siya sa taas. Lipad na! Yon, lumipad na mga kabro. Ayan na, sa puno siya mga kabro. Nandun na siya sa puno. Yan, free na siya mga kabro. Masaya na siya mga kabro. Yan, masaya na, lumipad. Ayan. Ayan na mga kabro, empty na yung isang kulungan. Ayan. Yung lovebirds na lang yung naiwan. Yung dalawa kong alagang korokokok na ibon ay pinalipad ko na. Yan, pinalaya ko na mga kabro. Binuksan ko tong pintuan para sila makalabas. Ayan.